Bismillah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katotohanan, ang lahat ng pagpupuri at pagpapasalamat ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sanlibutan. Tayo'y pumupuri, sumasamba, humihingi ng gabay, kapatawaran, laban sa kasamaan ng ating mga sarili. Kung sino man ang patnubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa matuwid na landas sa reliyong Islam, ay walang makapagliligaw sa kanya. At kung sino man ang hayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala na maligaw, ay hindi siya makakatagpo ng gabay maliban sa gabayan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, at sumakanya nawa ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala naway mapakay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampu ng kanyang mga sahaba, kasamahan, tagasunod, sampu ng kanyang mga kamag-anak, pamilya, at sa lahat ng mga taong tumatahak at tatahak at tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Mga kapatid, mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam, purihin, dakilain, pasalamatan natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ating paksa sa araw na ito ay ang pagiging ikhlas, dalisay, ang layunin na para kay Allah subhanahu wa ta'ala at al-muta'aba na ginawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay ang maging dalisay ang ating mga layunin na para kay Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga gagawin. Kaya sa uh, ating uh, yung pagbabalik loob natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, yung shahada, ayon sa mga pantas sa, isko, sa ating mga iskolar, na yung uh, dalawa ay dalawa ang kondisyon ng pagsyashahada, pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Una, yung uh, la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu an, yung una, ashhadu an, ashhadu an la ilaha illallah. Walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin, pag-ukulan ng pagsamba, liban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalawa, na haligi ng shahada, pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Na ang sugo na si Propeta Muhammad ay huling sugo, propeta alipin ni Allah. Kaya yung dalawa na yon, uh, bakit hindi agad na, bakit kailangan na magkasama yung dalawa na yon, yung pagbabalik loob, yung pagsyashahada na para kay Allah subhanahu wa ta'ala, yung pagsuko mo, pagtakwil sa mga Diyos-Diyosan, na siya lang ang dapat natin sambahin at wala nang iba pa. At yung pangalawa, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, na ang huling sugo na si Propeta Muhammad ay kanyang uh, hadith, ang kanyang sunnah ay susundin natin. Kaya mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam, pinapayuhan ko una sa aking sarili, sunod sa inyo, na kailangan maging dalisay, dalisayin natin ang pagiging ikhlas, dalisay na para kay Allah subhanahu wa ta'ala ang ating gagawin. Ano yon yung una na dapat naging ikhlas? Yung uh, sumamba ka na para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Gumawa ka ng kabutihan, nakipagdigma ka, nagbigay ka ng tulong sa masjid, at meron kang uh, kaalaman sa Quran at binahagi mo. Ano yon? Ito yung mga taong akala natin na sila ay taga-paraiso. Subhanallah. Nakikita natin, nakipag-jihad yung una na tatlong katanungan, yung uh, taong, yung tatlong uh, halimbawa na yung taong taga-paraiso na akala natin ay taga-paraiso sila. Una, yung taong nag-Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mujahid. Nakipagdigma siya alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nakipagdigma siya, nakipaglaban siya, uh, tinaya niya yung buhay niya para raw kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, ay meron siyang mga masjid na pinagawa. Tumulong siya sa mga mahihirap na tao, nagsadaka siya kay pulana, kay pulano, tumulong siya kay sa mga miskin, sa mga tao na kapag pinag-aral niya, marami siyang tinulungan. Dahil mayaman siya para raw kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, ay maalam siya sa Quran, hapid siya, magaling siya sa tajwid, pinabahagi niya, tinuturo niya yung Quran, huruful hijaiyah, nagbabasa siya, tinuturo niya, nagtayo siya ng mahad, mga ano, kung ano ni eskulang pinagtuturuan niya, madrasa, binahagi niya ang kaalaman niya sa Quran. Kaya yon, sa araw ng muling pagkabuhay, ay haharap kay Allah subhanahu wa ta'ala yung tatlong uri ng tao na akala natin ay taga-paraiso. Una, harap sila kay harap kay Allah, yung taong nakipag-jihad, yung mujahid. Sabi niya kay Allah, Ya Allah, nakipaglaban ako sa iyo, tinaya ko ang aking buhay. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nakipagdigma ako. Nakipaglaban ako, mujahid ako, nakipagdigma ako sa mga kalaban. Pinagtanggol kita, Ya Allah. Anong sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala? Katab, sinungaling. At yung tao na yon, na sinabi niya nakipag-jihad siya, ayun ay kakalad ka rin ng kanyang uh, muka ila, at yun iahagi sa impyerno. Wayadu billah. Kaya yung una, yung pangalawa, yung taong mayaman.
Sabi niya, Ya Allah, nagsadaka ako, nagpagawa ako ng maraming masjid, tumulong ako kay pulana, kay pulano, sa mga mahihirap na tao, sinadaka ko yung aking kayamanan para sa iyo, alang-alang sa iyo. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katab, sinungaling. At yun, ihahagis yung kanyang uh, uh, ilalampaso sa mukha sa sahig, ayon sa hadith sahig, at yun, ihagis sa impyerno, sa naglalagabgab na apoy ng impyerno. Pangatlo, na akala natin ay taga-paraiso. Sabi niya, Ya Allah, ibinahagi ko yung kaalaman ko sa tajwid, sa Quran. Binahagi ko, tinuro ko sa mga eskwelahan, sa mahad, sa mga Muslim, sa mga kapatiran para sa iyo, alang-alang sa iyo. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katab, sinungaling. At yon, ay, ay, kakalad ka rin siya yung kanyang mukha hanggang dun, itahagi sa Jahannam, impyerno, wayadu billah. Kaya yon, na akala natin yung taong uh, mujahid, nakipagdigma, alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nakipaglaban siya, nakipagpatayan siya para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pinaglaban niya ang Islam, pinaglaban niya si Allah. Pero ginawa niya yon ay para lamang masabing matapang siya. Subhanallah. Pangalawa, yung taong mayaman, binahagian ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kayamanan, maraming pera, sinadaka niya kay pulana, kay pulano, naka, nagpagawa ng maraming masjid, tumulong sa mga mahirap. Subhanallah. Ayun pala ay para masabi na mayaman siya. Pangatlo, Ya Allah, ay yung sinabi, yung pangatlo, yung nagbahagi siya ng kaalaman sa tajwid, sa Quran, magaling siya sa Quran, memorize niya, binahagi niya, at yun ay para lang masabing magaling siya magbasa ng Quran. Subhanallah. Nakakatakot yung tatlo na akala natin na mga taong paraiso na sila, subhanallah. Kaya napakainam mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Pinapayuhan ko una sa aking sarili na hanggat kahit tayo'y bata pa, dapat na uh, simulan natin. Kaya ang pag-aaral sa Islam ay uh, kailangan natin mula dito sa dunya ay may bahagi at magsabuhay tayo at mag-aral tayo sa ating pananampalatayang Islam. Dahil napakahalaga nung ating intensyon, ng kaalaman na dapat yung ating intensyon, ikhlas na para kay Allah subhanahu wa ta'ala ang ating layunin, na tayo, tayo makikipagdigma, makikipagjihad, mujahid, makikipaglaban kay Allah subhanahu wa ta'ala, na para kay Allah subhanahu wa ta'ala ang ating intensyon. Pangalawa, na tayo ay mayaman, binigyan tayo ng kayamanan ng Allah subhanahu wa ta'ala, at yon nagpagawa tayo ng masjid, itunulong natin sa mga mahirap, at yon wala tayong sinumbat, at yon ginawa natin na alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat. Kaya tayo nagsasadaka, nagsasakat, tumutulong, nagpagawa ng masjid, tumulong sa mga kapatiran. Pangatlo, na dapat maging ikhlas na para kay Allah subhanahu wa ta'ala ang pag-aaral natin ng Quran, tajwid, yung pag, pag, uh, pagbabahagi ng kaalaman sa Quran. Na dapat ito'y malinis ang ating mga intensyon, dalisay, malinis ang ating walang bahid na pag-aalinlangan o riya o pagpapakitang tao. At yon ay na maging ikhlas, dalisay na walang pag-aalinlangan na para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya Hilingin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala ang gabay. Ya Rabbi sidni ilma. Ya Allah, bigyan mo kami ng kaalaman at padalisayin mo ang aming mga sarili. At yung tinatawag naman ng uh, al-muta'abah, al-mutaba'ah na ginawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung kanyang sunnah, yung kanyang hadith. Kung ano yung pamamaraan ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mutaba'ah, ginawa niya. Kaya yan ay magkasama yan, ang al-ikhlas at ang al-mutaba'ah, magkasama sila. At yon ay dapat natin gagawin ito na para kay Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga dalisay na layunin na nakipagdigma, nakipaglaban tayo at nagbahagi tayo at nagbahagi tayo ng kayamanan, tumulong tayo, nagsadaka tayo na para kay Allah subhanahu wa ta'ala at nagbasa, nag-aral tayo ng Quran na para kay Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas, dalisay. At wa, wal muta'aba na ginawa, al muta'aba ginawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sunnah hadith. Ayun ay payo una sa aking sarili na yung ating ginagawa ay na para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas, ang dalisay, at yung muta'aba na ginawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya magkasama ang yung pagbabalik loob, pagsasyahada ng isang mus- Muslim, pagbabalik loob niya na tinanggap niya ang Allah subhanahu wa ta'ala, nag-iisang Diyos, Panginoon, walang halong pagtatambal, naging ikhlas siya sa pagbabalik loob niya, dalisay. Ito yung shahada, shahada la ilaha illallah. Pangalawa, yung wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yung pangalawa, wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, na sumunod ka sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang muta'abah, sa kanyang gina, sa kanyang mga ginawa, sa kanyang sunnah, sa kanyang hadith. Magkasama yan yung uh, ashhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. At um, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Muhammadan Rasulullah, na si, na si Propeta Muhammad ay sugo alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At yon, uh, ang ikhlas. Tandaan natin, paalala una sa aking sarili, sunod sa inyo, ikhlas, dalisay, na para kay Allah subhanahu wa ta'ala ang pagbabalik Islam, pagbabalik loob, at gagawin natin ito fisabilillah, la ilaha illallah, na para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, yung uh, uh, wal mutabah, mutabah, ginawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sinabi ng uh, kaya tayo, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslim. Ang tungkulin daw ng bawat Muslim ang pagsasaliksik, paghahanap ng kaalaman, ikaw man ay babae o lalaki. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Bada'udu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wadhakkir fa innal dhikra ta'anfa'ul ta'anfa'ul mu'minin. At ikaw ay magpaalaala sapagkat ang pagpapalaala ay may dalang kabutihan sa mga naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib.
Kaya yon mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam na magpakumbaba, magbalik loob, dalisay ang ating mga layunin. Kaya yung pagmamataas din, ito'y sipat ni Satanas. Ito'y sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu al-janna man kana fi kalbihi mitkalu daratin min kibir. Na siya na sa kanyang puso na may bigat na isang buto ng mustasa ng pagmamataas ay hindi siya makakapasok sa paraiso, Sahih Muslim. Kaya yon mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam, na yung tatlong uri ng tao na akala natin ay taga-paraiso, ayun pala ay taga-impyerno. Bakit? Yung unang natalakay natin na yung siya ay nakipag-jihad, mujahid siya, nag-Allahu Akbar, nakipaglaban siya, alang-alang raw kay Allah. Pangalawa ay nagba, nagtumulong siya, nagpagawa siya ng masjid, nagsadaka siya kay Pulano, kay Pulana, at yun ay para raw kay Allah. Pangatlo, nag-aral siya ng Quran, tajwid, na-memorize niya, binahagi niya, nagturo siya na para raw kay Allah. Kaya ang sabi ng Allah, nung sa araw ng muling pagkabuhay, nung humarap na sila kay Allah, mga sinungaling, kadab. Sabi niya, Ya Allah, nakipagdigma ako, nakipag-jihad ako alang-alang sa'yo. Sabi ng Allah, kadab, sinungaling. Ginawa mo lang yan para masabi kang matapang. Subhanallah. Pangalawa, nagbigay siya ng tulong sa masjid, nagpagawa siya ng masjid, nagsadaka siya kay pulana, kay pulano. Ya Allah, yung kayamanan ko ay tinulong ko sa mga mahirap. Sabi ng Allah, kadab, sinungaling. Tapon sa impyerno at kakalad ka rin ng kanyang muka at ihagis sa impyerno. Wayadu billah. Pangatlo, Ya Allah, nag-memorize ako ng Quran, nagtajwid ako, tinulong ko sa mga tao, bina, pina, binahagi ko yung kaalaman ko sa Quran. Subhanallah. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katab, sinungaling. Kakalad ka rin ng kanyang muka at itatapon sa Jahannam, sa impyerno. Wayadu billah. Kaya yung akala natin ng mga taong taga-paraiso, yung pala'y taga-Jahannam. Subhanallah, wayadu billah. Kaya, ta, kaya pinapayuhan ko una, una sa aking sarili, sunod sa inyo mga kapatid, lalo na sa mga bagong Muslim, na maging ikhlas, dalisay. Ibig sabihin, dalisay ang ating pagbabalik loob, ang ating mga ginagawa. Tingnan natin na kung ito ba'y para kay Allah subhanahu wa ta'ala, maging dalisay ang ating mga layunin. At yung wal muta'abah na ginawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya yung shahadatain, yung magdalawang dalawang uri ng uh, dalawang magkasama yan na pagsaksi, dalawang kondisyon, syurut ng pagsasyahada, pagbabalik loob. Una yung wa, uh, asyhadu an la ilaha illallah. Pangalawa, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Una yung uh, la ilaha illallah, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. Na dapat sambahin, dalisay ang pagbabalik loob. Pangalawa, yung wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah.
na, na, na para kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tayo ay sumasaksi na siya ay huling sugo, propeta, dakilang propeta, alipin ng Allah. At kung ano yung ginawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung wal mutaba'ah na ginawa niya, at yon yung kanyang sunna, kanyang hadith ay gagawin natin. Kaya yun ay magkasama. Inshallah, at yon ay palaala una sa aking sarili, sunod sa inyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam, lalo na sa mga bagong Muslim, na tayo ay magsabuhay ng dalisay, na huwag natin hahayaan na daratnan tayo ng kamatayan liban lamang na tunay tayong alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala at may tunay na pagsunod sa kitab, sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala at may tunay na pagsunod sa hadith, sa, sa sunnah ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwag natin hahayaan na lagi natin napapakinggan sa katib o hindi man na dito sa mundo ay temporary lang tayo. Napapakinggan natin lagi ito. Sinabi ng tuwing Friday sa katib sa khutbah, Ya ayyuhalladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O kayong mga naniniwala kay Allah at sumunod sa kanyang sugo, magsabi lamang kayo ng mga pawang katotohanan upang hindi kayo, upang makatagpo natin si Allah subhanahu wa ta'ala, at huwag niyong hahayaan na daratnan tayo ng kamatayan liban lamang ng mga tunay tayong alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Kaya yon, na akala natin na taga-paraiso na tayo, yun pala ay mapupunta tayo sa impyerno. Dalisayin ang ating mga ginagawang kabutihan, ang ating mga ibada na para kay Allah subhanahu wa ta'ala at ginawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi po ako nagpapatwa rito, hindi po ako ustad. Ito'y binabahagi lang natin yung ating uh, ating mga kunting nakaalaman patungkol sa ating uh, pananampalatayang Islam, at hindi po tayo maalam rito. Ito'y binabahagi lang natin. Inshallah, naway payo una sa aking sarili, sunod sa inyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam at sa mga bagong Muslim na nagsasaliksik din ng kaalaman. Dahil ang kaalaman, ito'y nakukuha sa pag-aaral. Innamal ilmu bita'lim. Ang kaalaman ay nakukuha sa pag-aaral. Hanggang dito na lang po mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam. Subhanaka lahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana inalhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.